Si Rodolfo Valentino Padilla Fernandez sa totoong buhay ay mas nakilala din nating lahat bilang si Rudy Fernandez o si Daboy. Siya ay tubo sa Tondo sa Maynila na isinilang noong ikatatlo ng Marso taong nineteen fifty-two. Panganay na anak ng aktor-director na si Gregorio Fernandez, samantalang bahagi naman siya ng napakalaking Padilla clan sa showbiz sa side ng kanyang nanay. Dahil nga taga-showbiz ang kapwa niya mga magulang, si Daboy ay niharap na rin nila sa pag-arte sa kamera noong tatlong taong gulang pa lamang siya noong taong nineteen fifty-six. Ito ay ang kanyang unang pelikulang nilabasan na Luksang Tagumpay na idinirect mismo ng kanyang tatay. At ganun din para sa isa pang pelikulang may pamagat na Emily noong taong nineteen sixty naman. Pero ang formal na pagpasok niya sa showbiz ay pagpasok na ng dekada setenta habang siya ay kasalukuyan nag-aaral.